Sa pagsisimula ng bagong taon, nagpapasalamat tayo sa nakalipas na twenty twenty-four. Patuloy ang pag-ikot ng mundo at paglipas ng panahon. Sinasalubong natin ang twenty twenty-five ng may buong galak at pag-asa. Regalo ng Diyos sa atin ang panibagong simula. Sariwang pagkakataon ang ibinibigay sa atin upang baguhin ang sarili ng mas mapalapit sa Panginoon. Ang bagong taon ay nagbibigay sa atin ng bagong oportunidad upang maituwid at mapaigi ang ating buhay ng may pasasalamat sa Diyos. Tapos na ang twenty twenty-four. Baliwala na ang mga panghihinayang sa mga bagay na hindi natin naisagawa o natapos. Walang nakasisiguro kung ano ang haharapin natin ngayong taon. Gayunpaman, tiwala tayo na kasama pa rin natin ang Diyos sa paglalakbay at pakikibaka sa buhay. Harapin natin ang bagong taon ng may pasasalamat at panibagong tiwala sa Diyos. Katulad ng mahal na Birhen, muli nating ibigay ang ating oo sa Panginoon na patuloy na kumikilos sa pang-araw-araw nating buhay. Pinagpalang bagong taon sa inyong lahat.